Magkakaroon na po ng mga halfway house, bahay, pasilungan. Ibig sabihin tayo mga watchers, magpapahinga dyan. Pakita mo yung picture na nakatayo ako. Yan po, yan o, yan, yan o, yan o. Meron na silang pagpapahingahan ng mga watchers. Gusto ko rin po pasalamatan ang ating mga kapulisan. Salamat sa ating mga pulis. Salamat sa inyong serbisyo. Sa yung Heart Center, Cancer Center, Kidney Center, Neonatal, Geriatric sa matatanda, Ortho sa mga buto, Brain and Spine. Ikakalat na po yung dermatology, geriatric sa mga matatanda. Ikakalat na po sa buong Pilipinas. Ang tawag niyan, Regional Specialty Center. Halimbawa, Zamboanga, Cagayan, Tacloban, Iloilo, Cebu, Cagayan Valley. Maglalagay na po ng Batangas, lalagay na po ng mga cancer care para hindi na kailangan bumiyahe sa Maynila. Isinabatas natin sa loob ng limang taon, magkakaroon po ng mga specialty center sa mga selected D O H hospital. Yan po, tatlo po ang aking prioridad ko. Meron lang ako isi-share sa inyo. Ito sa buong Pilipinas, sa mga hospital. Kawawa naman yung mga watchers. Di ba tayo, may pasyente tayo, nag-aantay tayo, kahit saan nakaupo lang tayo. Minsan, nasa bangketa yung iba, nasa sidewalk. Nagpagawa tayo sa Davao, pinalaki natin yung pinagawa ni dating uh, President Mayor Duterte. Halfway house ang tawag. P G H, Quirino, Southern Philippines, Philippine Children's Medical Center, Philippine Heart Center. Magkakaroon na po ng mga halfway house, bahay, pasilungan. Ibig sabihin tayo mga watchers, magpapahinga dyan. Pakita mo yung picture na nakatayo ako. Yan po, yan o, yan, yan o, yan o. Meron na silang pagpapahingahan ng mga watchers while waiting sa kanilang mga pasyente. Bigyan naman natin ng komportableng pahingahan ng mga watchers natin. Lima po yan na pinagawa natin. Yan po ang gusto kong paramihin pa pagdating ng uh, panahon.
Great job, Senator!
Ngayon, as chairman sa Committee on Sports, naniniwala po ako na isang paraan na labanan natin ang kriminalidad at illegal na droga. Mula dapat sa baba, lalo na sa mga kabataan dito, sir, sa P C U. Ilayo, natuwang-tuwa po ako kanina, may nagbabalibol sa baba. Gusto kong bigyan nga ng mga bola yung mga bata doon. Dahil gusto kong ilayo ang mga kabataan sa illegal na droga. Through sports po ito. Ayaw kong masayang yung inumpisa ni dating Pangulong Duterte. Sir, kung may mga paliga kayo rito, halimbawa, ah, ano to, yung inter-basketball, inter-volleyball, pwede ko pong suportahan yan. Kayo mga kooperatiba, inter-co-op sa N C R, pwede ko rin pong uh, suportahan.
Tingnan niyo po, bago umalis sila Carlos Yulo, tinulungan natin. Proud po ako eh. twenty nineteen, chairman ako ng sports. Nakamit natin ang first ever gold sa twenty twenty Tokyo Olympics. Ngayon, nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics. Suportahan natin ang ating mga atleta. Nakakatuwa po. Proud po tayo. Alam mo, ang tagal na natin hindi naka, hindi tayo naka-gold ever since. Kulela tayo parati. Di ba twenty oh eight, wala tayong medalya kahit na bronze. Ngayon lang tayo nagkakaginto. Suportahan natin ang mga atleta. Iba yung karangalan na bitbit nila para sa atin. Kaya ako, full support ako sa likod. Ako mismo, atleta ako, naglalaro ako ng basketball eh. Ngayon, yung sa kalaro ko ng basketball, noon, bata pa ako, ten years old, nag-gym lang ako dyan sa Pasig, sa Ultra. Nanonood ako ng P B A ngayon. Nakalaro ako sa Ultra, paglaro ko may, sa PhilSports, may tulog, pinaayos natin. Dapat komportable ang ating mga atleta. R M C, Rizal Memorial Coliseum, pinaayos rin natin. Naniniwala po ako, suportahan natin ang ating mga atleta na maayos, komportable, pagkain, equipment, para maglaro sila, mag-compete sila, nakafocus sila sa kanilang paglalaro, wala na silang isipin pa. Isa pa, isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Meron na tayong eskwelahan na pwede mag-aral at the same time mag-training ang student athlete. Walang masasakripisyo. Kung may anak kayo na mga atleta, estudyante, pwedeng pagsasabayin ang pag-aaral at pag, uh, pag-training. Walang masasakripisyo. National Academy of Sports. At sabi ko kay Sir Michael Ang, pagdating ng panahon sa edukasyon, tutukan natin, palaguin natin, paramihin natin ito by region. Itong eskwelahan na ito. Sabi ko sa edukasyon, tulungan natin sa mga sports education natin, tulungan natin ang ating mga uh, student uh, athletes natin. Kasi ngayon, nasa New Clark City. Pero sa Davao, they are now developing by region na, na yung may mga pasilidad doon, magkakaroon tayo, ang plano ko, gusto, gusto ko magkaroon ng National Academy of Sports sa mga rehiyon na po, para doon na sila mag-aral at the same time mag-training. Sa tulong po ng edukasyon. Ngayon, chairman din po ako ng Committee on Youth. Sa mga kabataan, kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Malay nyo, kayo rin po maging senador. Aral lang kayo na mabuti. Ako, proud po ako. Proud parent po ako. Dahil meron po akong anak, kakapasa lang ng uh, bar last uh, December. Class valedictorian po siya ng College of uh, Ateneo dito sa Manila. Abogado na. At siya rin po ang summa cum laude ng De La Salle University noong twenty nineteen. Number one sa batch nila pareho. C P A lawyer na po siya ngayon.
At tayo naman mga magulang, wala tayong ibang ginawa kundi mapaaral ang ating mga anak. Kaya sa mga kabataan, aral kayo ng mabuti, mahalin niyo po inyong mga magulang bilang ganti naman po sa ating mga magulang na nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak. Ako, ganun talaga ako. Ah, hindi ako makatanggi sa anak ko. Anong gusto? Suporta. Ganun naman tayo. Mahal natin ang ating mga anak. Kaya sa mga kabataan, salamat tayo sa inyong mga magulang. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong uh, pakikinig ngayong umaga. I hope na maging uh, fruitful ang inyong uh, diskusyon uh, sa kooperatiba. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo. Kahit saan tayo magkita, just call me Bong Go. Pero meron lang po akong babasahin dito sa inyo. Uh, bilang uh, chairman po ng, sandali ah, membro pala. Membro po ako ng uh, kooperatiba. Isa rin tayo sa nagsulong sa pagpasa ng Republic Act number one one five three five sa ilalim ng batas na ito na aking pong co-author. Kinakailangan magkaroon po ng Cooperatives Development Officer sa bawat munisipyo, lungsod at uh, probinsya. So para mas mapalawak pa po ang ating mga kooperatiba at may tututok po sa inyo, mandated na po yan sa ilalim ng batas na ito na meron pong empleyado. Nabanggit ko rin po kanina, isa po ako sa co-author, co-sponsor ng Salary Standardization five sa mga government workers at ngayon nag-file din po ako ng Salary Standardization uh, six. So maraming uh, National uh, Cooperative Month Act, isa rin po tayo sa co-author at co-sponsor ng Republic Act number one one five zero two. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo kahit saan tayo magkita. Pero may pakiusap lang po ako sa inyo. Ma'am, si ma'am, si yung naka-blue, tawagin niyo lang po akong kuya. Pero kung mas matanda kayo sa akin, hu- huwag niyo naman akong tawagin kuya. fifty years old na po ako, tandaan niyo ha. fifty years old na po ako, pero kung mas matanda kayo sa akin, huwag niyo naman akong tawagin kuya. Pag nagsalubong tayo, kahit saan, sa S M, kalabitin niyo ako, sabihin niyo, ako yung membro ng kooperatiba ng ganito, lahat ng kooperatiba. Huwag kayong mahiyang lumapit sa akin, kalabit. Libre, oh! Librehin ko pa kayo ng merienda, magkain tayo, kahit magkita tayo. Opo, picture tayo mamaya. Pag napasyal kayo ng Davao, ipapasundo ko kayo. Oh. Hanap, hanapin niyo lang sila, sige. Ako nang, hindi ako nagbibiro. Kung kasama niyo pamilya ninyo, kung kasama niyo pamilya ninyo at gusto niyo mamasyal sa Davao, sabihan niyo lang po ako. Oh, hindi ako nagbibiro. Totoo yan, promise. At gusto ko rin po pasalamatan ang ating mga kapulisan. Salamat sa ating mga pulis. Salamat sa inyong serbisyo sa ating uh, Manila Police. Alam nyo, inuna namin ni dating Pangulong Duterte, twenty eighteen, idoble ang sahod ng pulis, military, bumbero, armed forces, B J M P. At hindi magiging successful na labanan ng kriminalidad kung di dahil sa ating uniform personnel. Palakpakan po natin sila. Salamat sa inyong serbisyo.